With the recent pronouncement by Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson that almost all senators in the 19th Congress made insertions of at least 100 billion in the 2025 General Appropriations Act, it is no longer surprising that to say that government is the biggest mafia syndicate in the country. At 2025 pa lamang yan, isang ahensya pa lamang, at ilang probinsya pa lang. Hindi pa natin pinag-uusapan ng Department of Health, Customs, LTO, Department of Education, at kung ano-ano pa. Noon pa man hanggang ngayon, ang gobyerno natin ang pinakamalaking salot ng bayan. Hello Philippines, I'm Butch Serrano. Welcome to the Fourth Estate. Mga kababayan, kailangan na natin mag-reset, mag-reboot, mag-umpisa muli. Kailangan na nating linisin ang ating gobyerno. At hindi natin madadaan yan sa rally-rally lang. Wala rin mangyayari sa investigasyon ng Senado, Kongreso, o ano pa mang ahensya ng gobyerno. Maniwala po kayo. In the end, magkakaroon lang sila ng scapegoat at sila-sila rin ang magtatakipan. Ang magnanakaw na takot sa kapwa magnanakaw, ang siya ring proprotekta sa kapwa niya magnanakaw. Sapagkat kailangan tuloy ang negosyo. Mr. President, it's about time we change the face of government. Palitan na ang lumang sistema ng pamamalakad. Panahon na para tanggalin ang pondo ng bawat senador at kongresista. Tagagawa lang sila ng batas. Yun lang dapat ang trabaho nila. The power of the purse reserved in Congress is the source of all this corruption. Kung mambabatas ang tinakbo, magbatas lamang ang dapat gawin. Pangalawa, tanggalin na sa Kongreso ang party list representatives. Walang naidulot ito. Walang pinasang batas ito para sa kanilang supposedly representation sa marginalized sector. Karga sila ng bayan at kita na natin na ginagamit lamang ito para makapasok ang mayayaman upang magpayaman pa. Pangatlo, isama na natin tanggalin ang mga SKs. Sa murang edad pa lamang ay natututo na ng mga masasamang gawain ng mga nakatataas sa kanila. At panghuli, tanggalin na po natin ang Senado. Ilang mambabatas ba ang kailangan natin sa dami ng batas na sa Pilipinas? Na sila rin naman ang sumisira.
Walang magandang batas na pinapasa kundi ang pagpapahirap lalo sa taong bayan ng mga tax laws. Sa dami ng mga batas buwis na pinapatong sa mamamayan, ginagawa lamang natin silang mga don at donya, prinsipe at prinsesa. Akalain mong nagpapagawa pa ng 34 billion ng building na hanggang ngayon ay hindi pa rin tapos. Complete with helicopter landing pa. I mean, hindi pa ba sapat ang sweldong 300,000 plus? Samantalang ang mga nagpapasweldo sa 24 senador ay kumikita lamang ng 15 to 25,000 a month. Kailangan na natin mag-reset, mga kababayan. Palitan na po ang lahat. Palitan na ang lumang sistema ng pamamalakad. Para magkaroon po tayo ng pag-asa, ay dapat wakasan na natin ang lahat ng mga ito ngayon bago maging huli ang lahat. Ako po si Butch Serrano para sa Fourth Estate. God bless the Philippines.